Yung tipo ng tao na nagkamali tayo na piniling representante ng ating distrito.
Siya din, mali din ang pagpili bilang vice presid- vice presidente.
Di po ba yung asawa ay may rape case?
Oh. May kaso daw ng rapist.
Lumapit siya sa asawa ko, abogado.
Mm-hmm. Halatang halatang walang jutak, L.
Eh dahil naghahanap buhay, alam niyo ang naghahanap buhay talaga sa amin, yung asawa ko. Kaya dahil naghahanap buhay, o sige, tanggapin natin ito. O tapos na ang kaso. Magbayad ka na ng eight million.
Okay. So ito, unang-una sa lahat, may kaso ka rin ng R A P E. Pero ano na bang balita doon? Ngayon, kung nagkaroon talaga ng kaso itong asawa ni Cong Luistro ng R A P E at lumapit sa abogado mong asawa, natural. Natural yon. Ang isang biktima ay talagang lalapit sa isang abogado. Ngayon, kung ipagmamalaki mo na lumapit sa iyo o lumapit sa asawa mo, maling katwiran yun. Abogado nga yung asawa mo. Di ba, kliyente yon? Ngayon, ikaw na rin ang nagsabi na ibig sabihin, natapos yung kaso, na-dismiss yung kaso, napatunayan na walang sala yung asawa ni Cong Luistro. So ito, ipakita ko sa iyo. Ito ang facts at ito ang totoo. Bago ka tumakbo na vice presidente, lumapit ka kay Cong Luistro. Bakit? Eh, kailangan mo ng boto. Yung obligasyon ng asawa mo bilang isang abogado sa kanyang mga kliyente, trabaho niya yun at sinumpaan niya yun. Ngayon, tinitira mo si Cong Luistro. Bakit? Dahil ba naglalabasan ang mga anomalya ninyo? O yung pamilya mo naglalabasan ng mga baho? Huwag ganun. Hindi mo pwedeng isumbat sa isang kliyente kung, kung ang, ang asawa mo naman ay abogado. No, halatang-halatang walang jutak ah. Palibasa kasi ikay abogado, abogaga, at wala kang naipanalong kaso, wala kang nahawakang kaso, at wala kang kwenta bilang isang abogado. Kasi ang alam mo lang, gumastos ng pera ng taong bayan na hindi mo matukoy o hindi mo masabi kung saan mo ginamit. Ang issue dito is hindi about dun sa kaso na natapos na hinawakan ng asawa mo. Ang issue dito, saan mo ginamit ang mga confidential fund. Ang issue ay ikaw. Hindi ang issue ay kung kanino na natapos na o kung kanino man Poncio Pilato. Ang issue dito, saan mo ginamit o saan mo dinala ang pondo ng Office of the Vice President, ng DepEd at saka ng confidential fund. Yun ang issue. Ang issue ay nasa iyo, wala kay Cong Luistro. Ikaw ay tinatanong at obligado ka na dapat mong sagutin dahil hindi mo pera yun. Pera yun ng tao bayan. Huwag masyadong makapal ang testicles at walang jutak na chinemes. Hmm.